Newsfeed!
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 Newsfeed! Yung dispenser, sobrang daming tubig!
Salbahing guest. Oo nga, no? Pero ang ganda yung dispenser na sa pool, may tubig.
Oo.
E di, may hot water na yung pool.
Kaya, <laughs> na, isipin mo, sino yung bumulong sa kanya?
<laughs>
Sama mo na yan.
Kaya kaya mong hagis yan.
Putang ina, no?
Hmm.
Grabe. Parang nung nakikita ko kung paano sila magwala,
Mm.
Ah, may video ba?
talagang
Oo!
Meron, CCTV.
meron, may CCTV.
Ay, pucha, nakita ko lang kasi litrato eh.
<laughs>
Oh.
Yung masaya pa
Nakakatawa nga.
Paano
sila.
Oo.
nagwawala to? Galit sila o nagtitrip lang?
Baka trip lang yun.
Oh, nagpapasikat sa mga babae yun. May konting babae.
Tingnan mo doon sa picture na yon, sino yung mga tarantado doon?
Ah.
Feeling ko ang mga may kasalanan doon yung nasa likod eh. Kasi hindi naman lahat ng lalaki na nandun
Sumali.
Mm.
kasali. Parang aapat o lima.
Ah, lima lang yung gago talaga.
Parang gano'n.
Ah, okay. Kawawa na, nadamay lang yung iba, no?
Sana maano. Ito, kasi sakto na pag-usapan natin yung pinatatayong bahay ni Muman na gagawing Airbnb. Eh, parang resort.
Hindi ko magiging problema yan kasi yun may lock sa labas yung akin. Pag <laughs> wala ko sa labas.
Nakapix <laughs> yung
<laughs>
<laughs> Hindi ka ba natakot?
mga bagay-bagay.
Papainom ko sa kanila yung tubig, pare, <laughs> para bago papalinis ko sa kanila.
Kasi may pool din yun sa kanila eh.
Oo. At saka
Pucha, anong gagawin mo pag ginanon talaga yung resort mo?
Oh, eh, man, makukulong sigurado sa akin.
Oh.
ipapakulong mo ba sila o ikukulong mo sila doon?
Parehas, pare.
<laughs>
Oo.
<laughs> Parehas, pare.
Sama nung
Pare.
Nakakatakot naman.
14 <laughs> na gumawa ng
<laughs>
Pero, ay,
bahay.
Ang mangyayari dyan parang yung street, yung bulag.
Sabi, parang gano'n.
tangina.
Sabi nung lalo, nag-uusap sila, ginulo mo rin yung bahay nila, kaya ka nandito.
Oo.
Hindi, ako po yung gumawa ng bahay. <laughs> Ba't nandito ka rin? Matagal na kami nakakadena sa ilalim.
Tulungan nyo kami.
<laughs> Tulungan niyo kami.
Tulungan nyo kami.
Ito nga yung kasama ko, kalansay na. Oh.
<laughs>
Baka sa kabataan din ng mga ulol na yan, ano? Kasi nung 18 kami, di naman namin sinasadya. Umarkila kami ng pool.
Yun din yung sinabi nung naghagis ng dispenser sa pool eh.
Oo.
Hindi ko naman po sinasadya yun eh.
Hindi, wala kami hinagis sa pool. May dalawang putang nagsabunutan sa CR.
Mm.
Nasira namin yung lababo.
Ah, dahil nag-aaway sila.
Oo, nagharutan yung dalawang pokers.
Ano to, kaibigan nyo o hired?
Hindi namin kilala eh. Oo.
Pero kasama niya.
Hinire nyo?
Ano,
<laughs>
Siguro nagtalo yun sa 100.
pero ano nyo?
Akin yan! <laughs> Eh, akin yan. Tanga sa bugaw to.
Private.
18, 19 lang kami nun eh. Tapos 7 a.m. check out. Siguro 6:30 pa lang umalis na kami para hindi makita yung lababong nasira. Maliit lang naman na lababo. Oo.
Gumagano yung ano, janitor. Tangina.
Oo.
<laughs>
Yung mga kaopisina ko, pag nag-outing sila, nag-aarkila sila ng mga puta.
Hmm.
Nag-aarkila lang sila sa within the vicinity ng Laguna.
May salbabida.
Pagka,
Siya gusto yung salbabida. Ano gusto nyo?
<laughs>
Meron kami si puta.
<laughs> di ba
<laughs> Chinelas, puta, salbabida. Ano gusto nyo? Ah, family ba to?
Tsaka yelo.
Family? Oh, salbabida.
may karata sila na nakalagay private pool? Pag binaliktad mo yung puta na yun.
Oo.
<laughs> Balik dati, nung unang team building ko, yung isa talaga nalasing, naglabas talaga ng sama ng loob kasi hindi siya maganda eh.
<laughs> Oh, sabi niya, tinawag niyo akong
Naglabas siya ng masama.
Pero
So paano
tae.
sexy siya. Pero sexy siya.
Hindi,
Oo.
Lalaki.
mo siya tinulungan, James?
malaking babae.
Malaking babae?
Oh.
Oo, tapos hanggang sa...
Ang tawag niya sa kanya, Giant.
<laughs>
<laughs> Laki.
Hindi ako sinama sa loob ng resort.
Si Gentle Giant.
Masyado kang malaki!
Nakaka-open.
Hindi naman gano'n kasi.
Nandun lang siya sa garahe, GB. Nakaupo.
Oh, tayo.
<laughs> Nandun sa garahe.
Ano siya?
Yeah.
Lumulutang siya eh.
Mm.
Kahit hanggang garahe lang ako.
Yung swimsuit ba niya parang kay ano, yung swimsuit niya kamukha nung kay Big Show.
<laughs>
Hindi.
Oh, Bert!
<laughs>
<laughs> Berta!
O kaya si ano, Andre the Giant.
Aba. Anong nilabas niyang sama ng loob?
<laughs> Sinasabi niya dun sa isa, "You're perfect!"
Oo.
Yun, tapos nagraran siya ng mga, lahat ng mga hinanaing niya, nilabas niya.
Mm.
Tapos hanggang sa napahiga na lang siya sa tabi ng swimming pool.
Sa tiles, so.
<laughs> Tapos siya naging bundok ng Maria Makiling. <laughs> Tangina naman, niloko mo kami!
Ah, siya pala si Makiling.
Ganon siya malaki!
Sa Laguna pa naman.
<laughs> Laguna eh, Pansol eh.
Tangina na.
At yan ang
Tapos swimming <laughs>
Alamat ni
alamat ng Mount
Ni Mariang
Mariang
Makiling.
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 Badu.
Top tier Patreons!
Oy!
Uy, shout out pare kay Louis Concha, kay Queenie Delegans, kay John Russell Tan, Alvarez Alan Brean, Dennis Sarmiento, Polo Revilla, Kian Arlegui, Abi Mondano, Gwyn Ezekiel
Oy, si Win!
Uy, hindi
Gwen.
Tumagao.
ang daming di kumakalas.
Ba?
Oo, si Abe Masyon, Betchay
Mm.
Sila-sila pa rin, ha?
Palma, si Bril Chua, si Miss Francen Acosta, si Jello Agapito at si Juan Paulo Mojica.
Betchay. Oy, Franzen.
O mid-tier Patreons natin.
Ayan!
Ayan! Okay dito.
Shoutout muna kay Angelica Acevedo, Renzi Memihe, Cara Dominic Francisco, si Riza, si Angel Talastas, Carms Flores at Cyrus Anthony Cortez.
Ang saya.
<laughs> At ang iba nating mga Patreons.
Yun.
Yun, shout out kay Ariel Miguel Argoncillo, si Christian Termulo, si Darwin Almeida, si Dixie Parcutela.
Oh, nandiyan ka pa rin, Dixie.
Oy, si Dixie.
Aba, si Dixie.
Oo naman, si Frederick Lawrence Manaloto, si Ivan Bautista, <laughs> John Racho, Gaisel Molina at si King Niklaus.
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The Koolpals.